Binatikos po ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque yung anyay lantarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng investigasyon ng Hong Kong sa umano'y gold-linked money laundering activities. Ito po'y nabanggit din sa isang media entity dito sa Pilipinas, bukod po doon sa mga report from Hong Kong and Taiwan. Ano, nakarating na po ba ito sa kaalaman ng Pangulo? Ano po yung kanyang reaksyon kaugnay nitong panibagong allegation po na ito?
Wala pong katotohanan. Yun lang po.
So you categorically deny po ito?
Walang katotohanan.
Doon po sa pagdalo ng Pangulo kanina po sa One Cebu rally sa Cebu, yung po bang presensya ng Pangulong Marcos ay a sign po ba yon na yung suporta niya kay suspended Governor, Cebu Governor Gwen Garcia ay parang sign din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng Ombudsman?
Wala po tayo nakikitang ganun. Yun lang po.
Doon po sa nabanggit ninyong 7 pisong pagbaba ng Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang 7 piso, gagawin 7 piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng 7 piso yung presyo po ng bigas?
Nasa news na po yan. Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit. Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung po ba yun or whatever, yung 7 piso, sabi niyo pangako 7 piso at parang sort of ganon. Pwede po ba linawin lang natin yon para <laughs> hindi naman na pagmula ng fake news.
Sa vlog? Sa vlog po ba?
Nakita,
Vlog po ba?
Nakita, napanood po sa ano.
Eh, hindi po yata yun nabanggit sa press briefing.
Opo, hindi po sa press briefing. Parang you're talking na pinapakita niyo pa yung SONA something ni PRRD. Para lang po magkaroon ng ano no, sa halip na
Hindi po yun pahayag ng Pangulo. Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng Palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagba-vlog.
Hindi po, nabanggit ko lang po yung vlog, Usec, ano po, para lang po hindi malito.
Maraming salamat po. Miss Eden, pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside from this press briefing. Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po.
Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung nababanggit po natin.
Opo, Ms. Eden, kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito? Inuulit ko po ang aking pag...
Sabi niyo last time, lahat po pwedeng bumili nitong 20 pesos na bigas. Pero ang sabi po ng DA, mga piling sektor lamang po ng ating lipunan yung makakabili nitong murang bigas. Alin po ba talaga yung totoo dun?
Yun po ang unang plano. Pero dahil po napag-aralan po, naunahin muna po yung nasa vulnerable sectors, uunahin po muna natin sila. Yan din po ang pahayag ni DA Secretary Kiko Laurel. Binalak po na lahat po para sa Kadiwa stores, but pinag-aralan po para hindi rin po magkagulo at mauna po yung mas nangangailangan po. Uunahin po muna yung mga nasa vulnerable sectors.
Okay, kasi po nauna nang sinabi ni DA Secretary nung nagsaing po sila ng bigas na pili lamang. Then the next day kayo po yung nagsabi na lahat pwedeng bumili. Medyo nagkaroon lang po ng konting pagkalito doon. So ngayon po, ngayon,
Hindi po ganun ang ating nasabi. Ang sabi po natin, pipilitin po na lahat. Yan din po ang nasabi po ni NFA Administrator. Nung ating pong niliwanag din kay Secretary Kiko, sinabi po niya na yun din po talaga ang binalak, pero uunahin po muna yung vulnerable sectors.
Makakabili. Nananatili po ba yung tindig ng Pangulo na huwag pa rin pigilan yung napipintong impeachment trial sa Senado laban po kay VP Sara, knowing na yung impeachment case po was rooted in the questionable confidential funds ng Vice Presidente? Tama po ba?
Wala po sa kamay ngayon ng Pangulo ang patungkol po sa impeachment trial. Kung ano po ang magaganap dito, nasa kamay na po ito ng Senado.
Follow up ko lang po dun sa transparency and accountability. Kung confidential and intel funds po yung dahilan nung pag-impeach kay VP Sara, hindi po kaya maapektuhan din ng Pangulo dahil isa po siya doon sa top spender ng Confi and Intel funds para po hilingin din na idetalye niya yung kanyang pinaggagamitan or paggagamitan po ng Confi and Intel funds?
Hindi po nakatanggap ang Office of the President ng AOM or Notice of Disallowance. Kung sino man ang nakatanggap nito at kung sino man ang kinakailangan magpaliwanag dito, mauna muna po siya magpaliwanag dahil meron pong trial na darating po.
Usec, we'll just seek reaction dun sa sinabi ng kampo ni Vice President that her lawyers thought they are more than confident that she will emerge victorious dito sa impeachment trial na ito.
Kung yun po yung estratehiya nila, hayaan po natin.
But does the palace agree na
Wala pong kinalaman ng palasyo sa impeachment trial.
Ito na po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., yung third SONA niya ay hinighlight po yung pagkamit po ng gobyerno sa food security po ng Pilipinas. At ngayon po ilang buwan na lang malapit na ulit yung kanyang SONA. Kumusta na po yung status ng food security ng ating bansa? Ano na po yung mga naipatupad at ipatutupad pang programa at saan na po tayo patungo ngayon?
Okay, kanina lamang po ay bisita natin si ASEC Irene Dumlao at sinagot niya na po ang ibang mga katanungan tungkol sa food security. Hanggang doon lamang po ang aking masasagot dahil nasagot niya na po kanina ibang mga programa patungkol po dito.
Pero nasaan na po tayo ngayon pagdating po dun sa pagtamo ng pamahalaan ng Marcos administration pagdating po dun sa pagkakaroon natin ng seguridad sa pagkain sa ating bansa?
Nakita niyo naman po kung ano pong sinabi ng ating ASEC from the DSWD. Nagagampanan po yan at nagkakaroon po ng traction dahil sinabi po niya noong nakaraang buwan lamang ay maganda po naman ang naging resulta. At mas maganda po kung muli natin maisasalang ang ating ASEC na si Irene Dumlao para po maitanong niyo po yan. Binigyan na po tayo kanina po kasi ng pagkakataon na maitanong ang tungkol sa food security. Sana po nadetalye po niya kanina. At nadetalye naman po niya yung kanyang mga programa kanina po. Thank you po.
Usec, good morning po. Wala po bang plano ang Marcos administration na humingi po ng tulong sa Interpol para maaresto sina Attorney Harry Roque at Maharlika na sinasabi niyo pong sila yung nagpapakalat ng fake news regarding dun sa Polvoron video para po, since meron naman po tayong maigting na cooperation sa Interpol para naman po, sabi niyo nga, makabalik din sila dito para harapin yung kaso na isinampa po sa kanila, inciting to sedition, if I'm not mistaken.
Wala po tayong sinasabi na ang nagpakalat po ng fake pulburon video ay si Atty. Harry Roque. Siya po mismo ang nagsabi nito sa isang Maisug rally sa Vancouver. At hindi rin po tayo ang nagsabi nito, kundi yung isang vlogger or vlogger na si Pebbles Cunanan. Pero ito na may base sa kanyang mga sinabi sa kanyang talumpati sa Maisug Rally. Sa ngayon po, nakipag-usap po tayo sa DOJ at wala pa pong nasasabing naisampang kaso sa korte. So wala pa po itong lumalabas na warrant of arrest issued by the court. So hindi pa po natin kakailanganin kung ano man po ang hihinging tulong mula sa Interpol. At hahayaan po muna natin ang DOJ sa kanila magiging action patungkol po dito. But as of the moment po, wala pa pong anumang update patungkol dyan.
Bakit po wala pang naisasampang kaso? Well, in fact, ang NBI po ay nagsabi na na Yung mga fake news peddlers na nasa bansa at nasa ibang bansa ay kanilang aarestuhin. Medyo nagkakaroon po ba ng delay sa pag-file ng kaso laban sa kanila or hindi pa rin po ganon ka bigat or kaano yung ebidensya para sila po ay masampa ng kaso?
Ang bigat po ng ebidensya ay makikita nyo naman po sa kanilang mga sinasabi. Ito po ang kaibahan siguro ng ating administrasyon sa kasalukuyang administrasyon. Binibigyan po natin ang bawat suspect or respondents ng due process. Kailangan po nilang ma-enjoy, kailangan din po nilang ma-enjoy this right to due process. Hindi po ito basta-basta maghuhusga. Kailangan po itong dinggin, bigyan po sila ng karapatan na sumagot, mag-file ng kanilang counter affidavits.
Doon na lang po sa last question po yung pagpapatawag po ng meeting ni Pangulong Marcos sa iba't ibang head of agencies na para pag-usapan yung fake news at tila ito po ba ay nagbigay ng pagkabahala sa Pangulo yung pagsadsad po ng kanyang ratings kaya po nagkaroon ng ganitong pagpupulong?
Hindi po nabahala ang Pangulo sa anumang rating sa survey. Sabi natin kanina, ang Pangulo kahit anuman ang rating, mataas, mababa, magpapatuloy siya sa kanyang trabaho. Hindi po siya mapapahinto ng anumang survey. Basta ang gagawin lamang po ng Pangulo ay gumawa ng naaayon sa batas at magtrabaho ng tama. Ang pagpapatawag po sa DICT ay para pag-usapan po ang paghinto ng fake news at yung tungkol po sa magiging good news po natin patungkol sa connectivity para sa mga kababayan po natin. Yan po yung dahilan ng meeting.
May mga magsasaka na po yung umiiyak sa sobrang baba daw ng presyo ng palay. I heard may 16 pesos pero parang umaabot hanggang 12 pesos po yung presyo. Ano po ang pwedeng gawin ng ating gobyerno para naman po hindi malugi yung mga magsasaka, lalo na po panahon na po ng anihan ngayon at meron pang kasabay na pag import o pag-angkat ng bigas? Doon po sa nabanggit ninyo mga bagong proyekto na aprobado ng NEDA, nakalagay po doon 4.1 million na magsasaka makikinabang. Anong mga proyekto din po yon?
Nasagot ko na po ito noong nakaraang araw, if I'm not mistaken last week. Sinabi po natin yung mga magsasaka po na nagbibigay ng kanilang sentimiento dahil mababa ang pagkakabili ng kanilang bigas. Ang sabi nga po natin, ayon kay Secretary Kiko Laurel, ito po ay may kinalaman din po ang mga traders. So, ang ating pong in-advise noong nakaraang linggo po ay pumunta po ang mga farmers sa mga local government units concerned at doon po ay maaaring tumulong ang lokal na pamahalaan para madala ang kanilang mga bigas Sa NFA stores. Okay? At doon po ay binibili po ng mas mataas ng gobyerno po ang kanilang bigas. At sinabi po natin noon pa na nagsasagawa na po, no? Nandun na po tayo sa procuring the trucks po para po makatulong po ito sa mga farmers na wala pong kakayanan na magdala ng kanilang palay diretso po sa NFA stores. Yun po ay sinasagawa na po natin para hindi na po sila mahirapan para magdala ng kanilang mga palay.
Ayun. Sec, Usec, how soon po yung pagbili natin ng mga truck? Kasi ito po yung isa sa nakikitang paraan para nga po yung mga magsasaka na wala namang pera para pang arkila ng mga truck para dalhin sa NFA yung kanilang mga ani. Sa tingin ko po, ito siguro yung isa sa nakikita nila para makatulong din na mismong NFA na ang pumunta sa kanila bago, habang inaani. Kasi po yung mga traders ganun ang ginagawa eh. Habang inaani, nandun na po sila, may dala ng mga truck, meron ng mga sako, tapos meron na rin dalang pera na pambili. Kaya napipilitan yung mga magsasaka na doon na ibenta sa halip na sa NFA, sila pa yung magdadala doon sa opisina nila. Eh wala naman po silang pang-arkila ng mga truck.
According to Secretary Kiko, ito pong taon po, sa kasalukuyan po ay ginagawa na po yan at sana po mapabilis kasi alam naman po natin pag dumaan po sa procurement, medyo hindi po ganun kabilisan. Kaya dinadasal po natin na masang-ayunan na agad at magkaroon po talaga ng magandang transaksyon patungkol po sa pagbili po ng trucks para sa mga farmers.
Tuloy yung tanong ni Maricar kanina regarding yung sa pag-compare kay dating Pangulong Duterte kay dating Senator Ninoy Aquino. Yung statement kasi ni Vice President is more, I think, on the security ng dating Pangulo sa pag-uwi niya sa Pilipinas. And I quote yung sinabi niya, sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi yan, yan din katapusan ng buhay mo, magiging Ninoy Aquino Jr. ka. At sinabi niya sa akin, kung ganyan ang kapalaran ko, so be it. Ang question ko po, ma'am, is if there are enough grounds for the Duterte family to fear for the life of the former president in case or na umuwi ang dating Pangulo dito sa Pilipinas.
Yun na nga po nakakapagtaka eh. Saan po ba nakukuha itong mga kwento na ganito? Saan po nakukuha ang pagkukumpara kay dating Ninoy Aquino? Saan nakukuha yung mga threats? As a matter of fact, hanggang ngayon, yung sinasabing threats kay VP Sara, hindi pa rin po na ipapakita sa NBI at saka sa PNP. So saan lamang po ito nakukuha? Kailangan po natin kasi ng mga materyales, ng mga ebidensya bago po magsagawa ng ganitong mga klaseng statements. Wala pong katotohanan yan.
Morning po. Ma'am, doon sa rally sa The Hague, nabanggit po, sinabi po ng mga crowd doon na mag-resign na si PBBM at sabi ni VP Sara, o kayong nagsabi niya na hindi ako, Marcos resign. Bakit ba kailangan ng resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos ka mag-isip at kaya mo ang mamuno. Ano po ang tugon ng administrasyon?
Kung pinagre-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni VP Sara o kayo nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang. Sasabihin po ba na walang kakayanan mamuno? Paano po natin masasabi ito? Kung ang pinapairal po natin ay ang batas. At very transparent po tayo sa anumang mga transaksyon. Hindi po mas kakayanin ng isang tao na mamuno na maraming inililihim, maraming itinatago, at hindi nagpapakita ng anumang dokumento, more particularly about the funds.
Bato de la Rosa told you, "Miss Castro, akala niyo mga santo kayo. Hindi nakakabuti yung gagawin kong pag-evade ng arrest, pero yung ikabubuti ng bansa ba yung ginawa niyo?" How do you respond to that?
Hindi, I know, we are not saints. Lahat tayo hindi santo. Isa pa lang ang nagiging santo sa Pilipinas, si Saint Lorenzo Ruiz. Ah, dalawa. Sino pa iba yung isa? Ah, Calungsod. Yeah. Okay, Saint Calungsod. Okay, dalawa na. Hindi pa po tayo napapasama doon. And we know that. Mukhang malayo po <laughs> mangyari yon. Unang-una po, pinapatupad lamang po natin ang batas. Sinabi naman po niya na valid ang warrant of arrest. Ang sabi din po natin, bakit natin sinusuko daw ang soberenya? Hindi po tayo nagsusuko ng anumang soberenya. Sino ba ang naunang magsuko ng ibang parte nating karapatan sa ibang bansa? Tayo po ba? Muli, sasabihin natin, inamin na ni Senator Bato, valid ang warrant of arrest. Siya na ang nagsabi. Kung siya man po ay magtatago, hindi magandang maging modelo ang katulad ni Senator Bato, na dati nang naging PNP chief. Hindi magiging magandang modelo yan. Dahil yan po ay nag-iingganya sa taong bayan na kapag may warrant of arrest, ay kailangan ng magtago na lamang.